Ano-ano ang limang benepisyong taglay ng oregano? At paano ito labis na nakatutulong sa ating katawan laban sa maperwisyong sakit? Welcome to Tita Jho's Channel! Tara, atin pong tuklasin kung bakit maituturing na Wonder Herbal ang oregano. Ang Origanum vulgare o kilala sa tawag na oregano ay kilala sa iba't ibang lahi sa mundo. Bukod sa taglay na agimat nito sa larangan ng panggagamot, ginagamit itong sangkap sa pagluluto na tunay naman nagpapasarap sa maanghang na pagkain sa Italia ng Europa. Pero alam mo bang may limang benepisyo ang oregano sa ating kalusugan? Alamin natin ang unang benepisyo. Ito ay nagtataglay ng antioxidants na lumalaban sa mga free radical na nagiging sanhi ng cancer at iba pang mga abnormalities sa mga cells. Nagpapabuti rin ito ng ating immune system para sa lakas ng ating katawan laban sa mga sakit. Tataglay din ito ng rosmarinic acid o thymol. Taglay nito ang pagpapabisa ng oxidant na nagbabawas ng oxidative stress ng ating katawan. Dalawang benepisyo po. Taglay din ito ang antibacterial properties. Ito ay tumutulong para labanan ito. Taglay nito ang thymol or carvacrol na nagsisilbing depensa ng katawan laban sa mga bakterya na maaaring makaapekto sa balat, bituka, at maging sa iba pang parte ng ating katawan. Ikatlong benepisyo naman po, batid po natin ang digestion na tinatawag ay responsable sa normal na pagdumi. Ang oregano ay may mataas na fiber na siyang tumutulong at may malaking impact sa kalusugan ng digestive system upang makuha lahat ng dumi ng katawan ang maiwasan ng viral infections na nagiging sanhi ng diarrhea, pananakit ng tiyan at herpes. Taglay din ng oregano ang stimulating agent na nakadadagdag ng white blood cells at pinapabilis ang metabolismo sa katawan na nagreresulta sa mabilis na paggaling ng mga may sakit. Nagpapabuti naman sa kalusugan ng puso ang ikaapat na benepisyo. Ayon sa pag-aaral, ang oregano ay may omega three. Ito ay ang fatty acids para sa kalusugan ng puso. Ito rin ang bumabalanse ng cholesterol level o nagbabawas ng inflammation o pamamaga ng cardiovascular system na siyang nagre-resulta sa pag-iwas sa atherosclerosis, stroke at maging sa sakit sa puso. Ikalima at huling benepisyo, nilalabanan nito ang cancer. Sa pag-aaral may nakitang B-caryophyllene oxide sa katas ng oregano. Ano kaya ang B-caryophyllene oxide na nakukuha sa katas ng oregano? Ito'y pumipigil sa pamumuo ng cancer cells. Sa kabuuan ng oregano ay nagtataglay din ng vitamin A at vitamin C, kung kaya't nakakagamot din ito ng mga sakit na may kinalaman sa ating respiratory system kagaya ng ubo, hika at sipon, dyspepsia at rayuma, pamamaga o sprain, pagbaba ng lagnat, pigsa, sore throat, maging sa sakit ng ulo at problema sa balat kagaya ng sugat at maging insect bite. Marami pang isinasagawang pag-aaral para sa pananakit ng tainga at kalamnan. Ang oregano ay isa lamang sa napakaraming gamot na tinatangkilik ng maraming tao para gamutin ang mga karamdaman. Walang masama kung uminom o kumain ng mga ito kahit hindi nagpakonsult sa doktor, lalo't ito na may napatunayan na sa maraming pag-aaral.
Subalit huwag tayong pakasisiguro na dahil tayo uminom na nito ay tuluyan na ang ating paggaling. Mahalaga pa rin na magpakonsulta sa doktor upang mabigyan tayo ng tamang diagnosis sa ating sakit. Pero higit po sa lahat, makabubuti pong ingatan natin ang ating mga sarili upang makaiwas sa mga sakit dulot ng mga pagkain na pumapasok sa ating katawan. Epekto na rin po ng pagkakaroon ng climate change at ng pag-iba-iba ng panahon. At kung nagustuhan niyo po at marami kayong natutunan sa aking video, palike and subscribe na rin po sa aking channel. Pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po kayong updated sa mga kaalaman na aking ibabahagi. Tandaan po natin, laging ligtas ang may alam.